Ay, kamusta kayo? Si Lakay ulito. Uh, katatapos ko lang na uh, maglinis ng mga driveways at properties. Uh, hindi lang dito ako sa neighborhood ko naglilinis, kundi sa sa norte, sa kabilang bayan pa, sa norte namin, which is uh, yung uh, baka narinig niyo yun, Newmarket, Newmarket, Ontario. Uh, back to back. Actually, patatlo ko na to eh. Uh, nalinis, kaya madalas mawalan ako ng ng um, ng memory dito sa card, dito sa sa phone ko. Uh, may isa akong ginawa na video na um, naglaro ako, laro means sa uh, pag snow <laughs> naglalaro ako. Pag makikita niyo ito sa, sa kabilang uh, susunod, yung kabilang frame, kabilang uh, uh, kabila mamaya. At uh, sa pag uh, pag uh, operate ko ng snowblower, dumaan yung uh, realtor agent kasi medyo dumadami naman ang agent dito sa sa amin, sa neighborhood namin. Uh, I think na-discuss ko na yon ng napakarami nila noon. May mga times at uh, yung mga issue ko ng uh, ng uh, sa kadamihan nila naging ano, nakaka-annoy na sila. At um, at saka yung dumadami dito yung uh, bumibili ng bahay pero hindi tinitirhan at uh, pinapaupahan instead. So dalawa to tatlong pamilya kaagad, average dalawang pamilya, isa sa taas, isa sa baba, sa basement. Uh, anong nangyayari dito? Nothing wrong with that, business, kung ano. Pero ang issue ko doon ay yung mga eventually baka maulit yung mga nangyari nung unang panahon na may nasunugan at uh, nadisgrasya dahil uh, dahil uh, hindi sila aware doon sa mga code o tamang exit ng uh, bahay. Kasi kailangan sa bahay, kailangan may pintuan din sa likod o tagiliran ng bahay mo. Ang, ang kwarto na tinitirhan o sinis, tinutulugan, kailangan may bintana. May mga ganon. Ayokong i-discuss, i-discussion yon. Ang gusto ko lang ipakita sa inyo, video na to ay tungkol do sa pagkakausap ko ng madaling, madaling kwento lang do sa agent o realtor. At uh, makikita niyo kung magkano yung bahay <laughs> dito sa ngayon sa amin. Uh, in-expect ko na bababa ng kaunti. Although not really, hindi ako na, na nagulat talaga. Talaga kahit uh, ang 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 uh, ang uh, expression ko eh nakakagulat. Alam ng lahat, I don't think may nagugulat na dito. Even <laughs> kahit mga teenagers hindi na nagugulat na sa presyo ng bahay dito. Kaya panoorin ninyo at um, hey, kung meron kayong um, uh, kung nagwa-wonder kayo sa kung presyo ng bahay at may nakita kayong uh, realtor, ask them. Uh, hindi naman sila ano eh, uh, uh, sasabihin nila sa inyo. Baka nga bigyan kayo ng tarjeta eh. Uh, Bago ko ito ilipat sa video na yon, gusto ko lang sabihin sa inyo na malaking malaki na talaga ang panahon ay nagbabago. Pero kung titingnan nyo, hindi nyo talaga na-realize hanggang dumating yung pagbabago na yon. Uh, itong bahay uh, na tinitirhan namin, bahay ni mother-in-law, ay nakuha noong uh, early two thousand. Uh, panahon na halos lahat ng paligid dito talahiban. Maririnig niyo yun, lalo na sa mga Pilipino na uh, darating dito o yung mga uh, pupunta sa mga nade-develop na mga town. Uh, paminsan-minsan maririnig niyo yun na dati talahiban ito. Ngayon, nagkakaroon ng mga parang kabute yung mga bahay. Uh, isa pa ang presyo. Ang presyo, nung una, quarter a million lang ang, ang average price dito ng bahay. That was year twenty, uh, early two thousand. Okay. Kaya hindi naman yun na nakakapagtaka. Nakakagulat lang kapag dumating na kasi hindi mo na, minsan eh, sabi nga nila time flies, di ba? At uh, isa pa, hindi lahat ng uh, bahay pataas ang presyo. May mga nasaksihan ako na ang bahay bumabagsak. Kaya maintindihan nyo sana yun sa mga ibang neighborhood, katulad dito, mga old-fashioned mga tao dito. Uh, pagdating ng mga pagbabago, nandun sila sa town meeting, town hall, nagmi-meeting at uh, kailangan nilang i- uh, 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 tawag dito, kailangan nila na tanggihan or uh, uh, pigilan ang mga pag-unlad sa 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 neighborhood gagawin nila. Uh, for example, uh, for example yung uh, marami nagtatayo na dito mga condos. And uh, yung mga yon bago itayo, kailangan maipasa yun ng uh, uh, bago maipasa ang uh, yung batas na yon. So may mga magsusulong nun para matupad yon. At uh, syempre imumungkahi yun sa mga kapaligiran ng mga homeowners. At uh, sinong sasabihin mo, yun ang isasabihin mo yung iyong uh, worries mo, ganun. Kadalasan nananalo <laughs> mga tao dito, pero mukhang uh, ang pagbabago hindi napipigilan. Kaya madalas marami akong kakilala na pumunta na ng uh, norte. Papunta na papunta sila ng norte. Uh, kung saan mas mura-mura ang bahay. Uh, at uh, well, pangako ko sa inyo magiging mabilis ito. Kaya marami pa akong sasabihin sana. Pero pangako ko to, let's keep it. Uh, total, hindi naman ako aalis. <laughs> I'll be here kahit marami ang uh, nagagalit sa, <laughs> sa akin. I think, uh, pero that's, that's fine. May mga, may mga newly created account na nang slowly nanghaharas na sa akin, pero hindi niyo makikita yun sa mga comment section or, or kung sa mga, siguro pag nakikita niyo sa iba, pag nagpo-post ako sa ibang tao ko nangangapit bahay sa ibang uh, channel na consider ako na, you know, mana, gusto ko maging, maging, maging pagkaibigan, exchange ideas, share ideas at uh, just be friends. Pero I guess mas concern ang mga ang mga ibang ang mga content creator na makita yung chaos at pag-iinsulto ng ng uh, ng insultuhan doon. Kasi I think naniniwala sila that drives traffic, more traffic. Um, I'm a, I'm not a believer of that, pero that's why uh, uh, dito lang muna ako sa channel ko. Uh, I'll keep uploading things at uh, hopefully mag-improve ako. And I got so many ideas at uh, experiences na I wanna share with, uh, with you guys. Alright? Uh, again, sa susunod na, na video ulit. At uh, sana ma-enjoy mo niyo ito. Okay? Sana ma-enjoy niyo ito. Uh, uh, stay safe. May nakalimutan ako. Sandali lang. <laughs> I-edit ko na to eh. <clears throat> Yung halaga na sasabihin ng realtor na yon, tumingin lang kayo, hindi ko nakuha yung, yung bahay eh. Pero tumingin lamang kayo sa paligid. Tumingin lang kayo dito sa paligid. Makikita niyo sa, sa, dito sa, sa video, uh, nakikita niyo pretty much, pretty much pare-pareho dito ng bahay. Um, as simple, uh, hindi mas simple. I guess, uh, uh, hindi ka simplihan, pero bungalow. Bungalow to, three bedrooms, may uh, bathroom. Okay, tapos fully base, fully in base, fully in basement. Uh, decente ang, uh, ang, ang front yard dito at uh, backyard. At yung side yard, I'd say uh, about fifty, fifty, uh, si Missus para parte. Nandito yung camera, nakatutok sa akin. I know, hindi sanay si Missus Di ka malang tumawag. Say hello para alam nila na hindi ako nagsasalita.
So, ito yung nangyayari pag wala ako.
Hindi, ngayon lang ito. Nakalimutan ko nga pala, wala ako yung mic ko.
<laughs> Ano ginagawa mo dyan?
Okay.
Ano ginagawa mo?
Yeah. <laughs> Ay, yung guy na yun, oh, yung realtor nakausap ko, kaya yun ang kina.
Ito pang ginagawa mo pag wala ako.
Okay.
Ikot ka ng bahay. Ano ginagawa mo?
Hanggang sa muli. Hey brother, how many houses you selling now?
What?
How many houses you selling?
No, I'm just on this one. That one's not mine.
Oh, oh, man.
Where do you live?
Just across.
Which house? Over there?
Yeah.
Okay, okay.
Yeah, you know, when you exit.
Okay. This one's sold conditional, but we're still like uh, waiting, doing, waiting for the financing and home inspection.
Yeah. Huh. Okay. I, I just thought I just, uh, you know, ask you and, you know, just to say hi, 'cause I'm so used to you guys <laughs> coming.
Yeah, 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 yeah.
You know, this one I just recently been, uh, sold. This one here, you know, one point three million, man.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah.
<laughs> Crazy.
They, so that one sold for one point four.
So this is somewhere in between. The last few months was slow, but then this year the interest rate's supposed to drop again. So
Okay, yeah, I heard about it. They they uh, they rise they raised the interest rate, right?
a lot, right? Last few, like last year, right?
Yeah. What, six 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 percent?
So this year it's gonna drop in the summertime. So it's that means prices will increase. <laughs>
Wow, wow.
Yeah.
So it's a good business, huh? Uh,
Uh, well, the past year was slow.
yeah, yeah.
It's slow the last year, so
Man, I, you don't know how many realtor agent I've, I've met, I've talked to. <laughs> Yeah.
there's so many of them. But I've been doing it, me, my father, and my wife. So I've been an agent for twenty years.
It's a family business, huh?
Yeah, yeah, yeah.
Okay.
Yeah, so the last name's Vic.
Okay, cool. <laughs> I get I get the icon. Hey Vic, my name is Lenny. You know, I'm just I'm just playing around here, you know.
Nice to meet you, man. What are you doing with the phone? You're recording?
<laughs> Yeah, it's uh, I'm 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 recording the um I'm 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 checking how how um, how powerful this machine is.
Oh, really? Okay, so you're doing like reviews on it or something?
Yeah, it's uh maybe someday, but uh, right now it just I I just recently bought this uh, the, the machine.
Yeah. Oh, so this is like a Toro, right?
Oh yeah, you know you know a snowblower. <laughs> It is.
<laughs>
It's like one of the uh, I asked them for the biggest biggest machine and they gave this to me.
So it's powerful, right? How many horsepower is it?
Pa, man, it's it's uh it's fourteen horsepower.
Wow, that's big for a snowblower.
fourteen horsepower, thirty-two wide.
Wow. So thirty-two inches wide, right?
So uh, yeah, I, I asked the guys, uh, my dealer, I said, give me the biggest.
<laughs>
Five grand, man.
Wow, damn.
<laughs> Crazy.
Crazy. All right, thanks, man.
All right, hey, take, take care. Take care, Vic. That's it. I'm done.